Ay guys, punta na kami dito sa plaza ng San Fernando City na kapital ng La Union. Gabi ito, di ba? Obvious naman. <laughs> So makikita nyo guys dito sa harapan ng plaza ay sa tagiliran pala o bahala na kayo kung saan mo makita ito. Marami siyang ilaw, ganyan sa gabi. Kasi gabi nga, di ba? Marami ilaw. So mga ito, yung puno na linagyan nila ng ilaw, di ba ang ganda? May palamuti siya. So maganda tignan paggabi. Obvious naman, di ba? Yun din, marami din siyang napasabit na ilaw-ilaw. So maganda tignan sa gabi, di ba? So ayan, may mga garden din sa gilid ng plaza. Sobrang ganda guys dito pupunta ng gabi. Kasi nga, pinaganda nila actually ito sa plaza. Oh, ito. Dito sa harapan mismo ng anong building na nga yun? Dito sa may tagiliran din, may mga fountain, may fountain dito sa gabi. Ito yung, ayan. Meron din mga parang konting fountain water show. Show, yan, kanya-kanya lang siya, di ba? Pataas, pababa, kanya-kanyan. Ayan, ito yung sa harapan ng signage ng plaza. Makikita mo San Fernando, makikita mo dyan. Okay. Na ang pangalan ng city, San Fernando na, di ba? Oh, ayan, ganyan siya guys. So, yun yung sinasabi kong building, ha, kung anong pangalan niya. Comment below kung sino nakakaalam. So maganda rin kasi marami siya mga ilaw dyan sa building na yan. Ayan, mismo tapat ng plaza yan, ito. Sa gilid na yan, makita mo din yung school ng Christ the King College yata yan. De may mga booth din kasi nga piyesta, di ba? Yan, sa gaytang gabi. And maganda oh, ang daming ilaw din sa gilid niya. Yung palambutin na nakabitin-bitin. So ayan naman ako obviously, di ba? Gusto ko lang ipakita yung sa likod ko na fountain. Hanghang ako kasi, di ba, ang ganda. Pataas pa ba? Yung tubig niya. Ayan, eh pinakita na kanina dito pero gusto ko ipakita ulit ayun yung mga McDonald's. Ayan yun si Ina sa labas. Sa likod ko bising Nagsusocial media, hinahanap niya yung crush niya. <laughs> So ito yung mga booth na nasa gilid, guys, na sinasabi ko marami po na sa gilid pagka makita niya talay nakita guys na malap ka pabilihan ng mga ano minama display ng mga local products nila. Ito pinakita ko na kami na so actually ito yung festival celebration ng San Fernando right now. So ito pa uwi na kami guys. Ito makikita mo sa bakalsada pag-uwi na namin. So thank you for watching guys. Thank you.